Ba to? Itong halamang ito. Sa mga sumasakit ang mga paa, na may gout. Ito pala yung magaling. Kita nyo guys, oh. Yan. Ito, magaling daw ito sa gout. Ilalaga natin. At siya nating iinumin. Hugasan muna natin maigi. Kasi, ako na may walang gout. Di aking pangontra na. Oh. Yan mga guys. Sa mga may gout dyan, ito lang inyong inumin. Ilaga nyo lang mga guys. Hmm. Kita nyo yan? Yung tawag niya sa inyo mga guys. Thank you sa inyong panonood. Love, love, love. Iwan lang kayo ng bakas para madaling masundan. Thank you so much sa panonood.